Magandang umaga, si Ka Turing, no? At tayo pong muli ay makikipaghuntahan ng saglit, ano, konti, no? At maya-maya po, mga alauna, tayo po ay lalarga papuntang Regasco at meron po tayong ika nga eh, pagpupulong na gagawin kasama ng ibang mga dealer o outlet nitong Regasco na ito at tignan natin kung ano po ang good and bad news. Then at the same time, makikibalita tayo kung ano pong mga bago ngayon na ipaiiral nila. So, siyempre, malaking bagay po yan na tayo po. Yan na po ang kinabibilangan nating industriya o community, ika nga. Eh, ini-encourage ko rin po ang ilan nating mga kasamahan na baka ho, kausapin nyo rin po yung inyo pong mga brand supplier na kung pwede naman eh, magpatawag naman ng mga meeting. Ha? Napaka-importante po yan na meron pong itinakdang araw, nagtatakda lagi ng araw ng regular meeting with dealers and retailers para ho namomonitor, nasusupervise at nai-address at nai-raise at the same time yung pong mga issues na subject for improvement, no? At direkta nating madala sa kanila yung anumang mga bagay-bagay na pwede nating ika nga eh, ma-share, hindi lamang po sa brand owner but to the rest of the group. Napaka-importante po yan. So, at 1 p.m., lalarga po tayo. 2 p.m. po kasi ang meeting sa Regasco Head Office, no, sa Caloocan. At na-appreciate po natin yung mga ganyang activities at mga policy ng Regasco na kahit na maraming ika nga galit kay Regasco dahil yun na nga po, dahil sa sinasabi, napakamahal na po ng per kilo nila, napakamahal na po ng kanilang ano, eh, sa isang banda, eh, hinahangaan natin yung ganyang kanilang kasama na nagpapatawag po sila ng meeting. Malaking bagay po yan kasi kahit papano na maipararating natin sa kanilang direkta yung ating mga grievances o hinaing o anumang mga gusto nating iparating sa kanila na involving issues regarding LPG operations. Ayan. So, at makikipaghuntahan din po tayo sa mga kasamahan nating mga tangkero. Maganda po yan para ano po natin yung ating relasyon sa mga kasamahan po natin nang hindi po tayo ano no, nang hindi tayo nagkakaselosan, nang hindi tayo mainit o hindi magaspang ang relasyon natin, no? So sa tulong po ng Regasco ay titignan natin kung anong kanilang magagawa. At siguro ibabalik na naman natin yung pong pakiusap natin na baka naman kahit papano by area man lang eh, magkaroon ng standard pricing. By area, let's say Caloocan area, Quezon City area. Total naman, iba-ibang ruta rin naman sila eh. Kaya, para din naman sa kanila ito eh. Kaysa naman na iisang kubkuban na napakaraming mga retailer and dealers nila, iba-iba ang presyo, no? So yan na naman po iaapila natin, baka naman pwedeng magkaroon ng standard pricing, not necessarily na nationwide, but at least by area, no, ng kanilang ruta. Oh, Quezon City, Cubao area, para hindi ho masyadong masakit ang loob at umasama ang loob ng iba nating mga kasamahan, no? Na feeling lang ng iba, mababa na sila, special price sila. Hindi pala, pag nalaman niya, may mas mababa pa pala. So, diyan nagkakaroon ng unfriendly competition. Diyan nagkakaroon ng problema doon sa mga pricing. Nagtataka yung kapitbahay natin, bakit sobrang baba ng bigay? Eh, parehong Regasco at pareho lang din naman na kumukuha sila. So, that is also happening possibly sa ibang mga brand, no? Distributors and suppliers po sa ibang area. Well, so far, eh, moving naman yung ating sales natin. Gumaganda po ang sales natin, no? At tuloy pa rin po ang kampanya ni Ka Turing every time po na meron po tayong mga nakakausap, may mga customers po tayo nagtatanong, kay bibili at hindi. Ang first objective po natin is siyempre i-market din, at the same time ay i-open up ang kanilang linya pagdating po doon sa LPG law at mga pagbabago sa pagbebenta po ng LPG. Ayan. Okay, so liban dyan ay ibabahagi ko rin po yung aking nakakatuwang experience kahapon. Ka Turing, ha? Hindi ko alam kung yung kasama nating tangkero na yon ay <clears throat> binuklat yung profile ni Ka Turing at nakita siguro na tayo ay vlogger. At <laughs> kasi nga yan ang mahirap ito, no? Yan ang mahirap pagka nasanay tayo sa mga ninja moves, no? Dahil konting kaluskos ay sobra tayong natataranta at nawawala sa diskarte, no? Kumbaga masyadong Tawag nito, malaki ang kanyang kaba. Malaki ang daga sa kanyang dibdib. Nung tayo po ay nakipag-transact, meron po kasi nag-post dyan at kailangan natin ng mga empty tank. No, it so happen na may contact number siya doon, tinawagan natin. To cut it short ay naging pinal, naging pinal ang pag-uusap namin. At yun nga, eh, nasamahan lang natin ng biro na sige, papupuntahin ko na dyan yung rider ko. Actually, nakausap pa niya yung rider eh. At nagkataon na ito pala nagbebenta na ito, posibleng ahente pala ito ng isang malaking planta na kilala natin dito sa may, dito yan, sa may Quezon City, alam nyo naman, no? Hindi dyan sa Talipapa, dito sa may Visayas Avenue. Oh. Kung nakikinig yan, malamang nakikinig, malamang pinapanood niya na yung vlog natin ngayon. No? Eh, wala naman tayong intensyon na tayo eh magpahuli kung <laughs> ano, hindi. Nagkataon lang na nagbiro si Ka Turing na, o sige, kinausap pa nga niya yung rider ko dahil itong rider ko, eh, madalas dating nagpapagas sa kanila o nagpapa-refill sa kanila nung ito po ay dati pa sa isang Ninja Move din na tangkero, no? So, sa madalit sabi, nagkakilanlanan sila, o ayun, eh siguro, biglang nabalikan niya yung aking biro na pasasamahan ko ng CIDG. Aba, napakalayo ko, papunta doon. Pagdating doon, biglang kinancel at di umano, yun daw mag-asawa na nagbebenta, eh, umatras at gagamitin pa raw nila yung tangke nila. Sabi ko, ano ba naman yan? Napaka-unprofessional nyo namang makipag-transact. Ha? Eh, napakahaba ng panahon na pwede mong i-retract yung ating kasunduan. Ba't umabot pa na nandyan na yung aking rider? Bigyan mo naman ako kahit dalawa. Ha? O ayun, pinatawag ko pa kay Mrs. Ha? At umamin na nga siya na siya rin daw ay isang planta. Pero di umano, wala na raw yung mga tangke, pinabebenta lang. Eh, ewan natin kung ano ang pumasok sa isipan niya. Ha? Baka naisip niya, yung nga sabi natin, masyadong mahirap pag nasanay po tayo sa pagni-ninja moves, eh, lahat na lang ng kaluskos dyan, eh, tinitreat natin na baka ito eh kalaban. Ayan, no? Kaya mga kasamahan natin tangkero, bawas-bawasan natin ang pagkakape. Hayaan nyo nang si Ka Turing ang kape ng kape. Okay, bawas-bawasan natin yung mga hindi magandang gawain natin dahil hindi ho magandang nabubuo sa dibdib natin na puro na lang kaba. Na baka mamaya ang papasok, baka mamaya ang bibili sa atin ay mga spy o mga ahente ng DOE o ahente ng CIDG o nagpapanggap-panggap lang. Siguro malamang ganun ang inakala kay Ka Turing dahil sinabi ko nga na sasamahan ko na ng CIDG. Eh, maganda pa nga ang biro niya pabalik sa akin. "Walang problema, sir, dahil kayo naman po ang mahuhuli." Oh, pero eh, pinatawa rin natin siya bandang huli. No, hindi. Tayo eh, ang ating transaksyon is normal transaction. Nag-open, nag-post ka ng ano mo, di bibilhin ko. Nagkasundo tayo. Eh, mabigat nun, pagdating doon, biglang kinancel. Ha? Di parang scammer, ano? Oh, parang scammer. Hindi magandang ugali yan ng isang tao, no, na matapos ka makipag-usap, eh, napakahaba ng oras eh. Nag-uusap pa nga kami. Nagsabi ko at around 12 o'clock or before 12 o'clock, nandyan na si rider. O sige po, o, pagdating doon, eh, siyempre, kagano ka man, pinabalik ko, bigyan mo ng panggas yung rider ko. O, ayun, nagbigay ng 100. So, ang lesson, pagka ho tayo ay gumagawa ng hindi maganda at sa kapwa natin, at yung ating operasyon ay puro illegal, eh, wala na hong nabubuo sa puso at isipan natin, kundi puro kaba, takot at lahat na lang ay pinagdududahan natin, no? Oh, do hindi healthy yung operasyon mo, mga kapatid na tangkero. Ha? At hindi lamang po, no, na hindi lamang po na hanggang sa mga customer tayo nagbibigay ng mga ganyang klase ng impormasyon at bitiw, no? Kahit ho mga tangkero na humihingi po sa atin ng advice na, yan nga, meron kasi silang ibang mga negosyo. Ayun, ini-introduce natin at pinakikilala natin na ito na ang bagong regulasyon, ito na ang bagong patakaran, ito na ang kalakaran. Oh, at sorry, tinatabla ko talaga eh. Sorry, dahil hindi ako sang-ayon sa mga ganyang paniniwala na yung batas na yan ay pangmahirap lang, ay pangmayaman lang. No? Eh, nagsasabi lang ho nun yung mga malaki ang kinapital sa mga dragon na tangke. At ang gusto eh, ikumbinsi ng ang DOE na dapat ibalik yon. O kaya bumili ng brand pero dapat i-open kahit saan. Ay, mga klaseng, anong klaseng mga pundasyon ng ating safety foundation ng ating pag-iisip kung ganun. Ang layunin nga dyan is para makontrol at mamonitor. Ngayon, I'm not referring, I'm not talking about lapses ng government, ng DOE. I'm not referring their weakness and laxity sa pagka-conduct ng operation. It is then na talagang dapat ay maging active sila at maging sincero sila. I'm one of you na dapat maging sincero sila, hindi yung pakunwaring surprise-surprise lang, no? Oh, kaya naniniwala rin ako na nakakabawas talaga ng tiwala yan dahil yung iba, sabi nga na Kunwari lang, pero nakatimbre na. Okay? So, ayun nga ang ating ano ngayon, ang ating maibibigay na payo sa inyo para iwas kaba tayo, mabawasan naman po yung kaba natin, mabawasan naman yung mga masasamang iniisip natin sa mga iniisip natin na mga sa halip na good customer, iniisip natin na yan ay ahente, yan ay spy, yan ay advance party, etc. Ha? O, di, naging masama pa yung transaksyon natin. Kaya sabi ko, "Hey, come on, I'm one of your retailers. Paki-check mo, I am under like this. Ako ay sa ilalim ng ganitong dealer mo. Nagbebenta rin ako ng iyong LPG. So, hindi, wala akong <laughs> layunin na ikaw ay pa-raid. Alam ko naman na sanay ka na dyan. Alam ko naman na sanay ka na kumakatok yung DOE dyan. Oh, pero sana naman, eh, bawas-bawasan niyo yung pagkakape ninyo. Pati yung lehitimong transaksyon, eh, nadadamay. At nadadamay pati itong mga, ika nga, eh, legal na mga tangkero. Ayan ang experience ni Ka Turing. So, another thing ay kukwento lang po muna tayo, no? Eh, so, ulitin natin ang pag-appreciate natin kay Regasco and Shine na meron na po silang mga selyo. Kung matatandaan ninyo ay inopen natin even kay Regasco at nag-vlog din po tayo tungkol po, we are talking about requesting them na tayo po, i-request po natin na selyohan ang kanilang mga Supreme Calano 2.7 dahil si DOE, hindi ho kayo sasantuhin yan. Pagka ho pinuntahan ko kayo niyan, binisita ho kayo niyan, eh, kinakailangan lahat po may selyo. So, hindi pwedeng ang 2.7 ay walang selyo. So, so far, no, eh, may selyo na po ang mga 2.7 kilogram. Although sabi ko, eh, still na kinakailangan i-improve pa dahil yung selyo na nakita ko sa Supreme Calan ay medyo hindi pa maayos dahil pwede itong i-recycle just like before. No, sana ito ay one-time use lang. Pagka tinanggal mo, sira agad, like yung ano ng Fiestalet and Gasolet na 2.7 din yan. So hopefully, sooner or later, magbabago po sila ng kanilang selyo. What is important now are they're taking steps na mai-address yung pong concern na nire-raise natin. Okay? So, alam natin na one time, pwede tayong mabisita ng Department of Energy. So, tayo pong mga may LTO, dapat kampante po tayo, pero Still, kinakailangan po natin na linisin yung ating shop. Okay, baka ho mamaya yung pong inyong mga tangke, siguraduhin ho ninyo na tama sa timbang bago ibaba yan, timbangin po ninyo, mas mainam na po ang overfill dyan kaysa sa underfill. Either baka, alam mo naman, ang mga taga-ahensya ng gobyerno, taga-CIDG, etc., hindi papayag yan na aalis nang hindi ka masisilipan. No? Gagawa at gagawa ng paraan yan. So ngayon pa lang, meron kang mga, you have ample time to check and correct and rectify kung ano mga dapat mong itama at tanggalin at alisin at iayos, ay gawin mo na. Okay? Gawin mo na. Tiyakin mo na ang iyong timbangan ay calibrated ng local government unit. Ha? O, tiyakin mo na yung selyong gamit mo ay tama. Tiyakin mo na may resibo ka. Ha? I mean, resibo na galing sa iyong dealer hauler. I-require mo ang iyong hauler, ang iyong dealer, ang iyong supplier na mag-issue ng sales invoice na galing yan sa gobyerno. Okay, so magandang araw po. Mabuhay po tayong lahat.